I think in life, everything happens for a reason. Yun lang naman po yun. Mapa, hindi man umulit or umulit man, everything's gonna happen for a reason.
Sa Grand Media Conference ng teleserye nila ni Jennylyn Mercado na pinamagatang Love Die Repeat, ang unang public appearance ng aktor-direktor na si Xian Lim pagkatapos ipahayag ang kanyang break-up sa longtime girlfriend na si Kim Chiu, ipinahiwatig ni Xian Lim sa isang ambush interview na naniniwala siya sa second chances, at para sa kanya, everything happens for a reason. I think in life, everything happens for a reason. Yun lang naman po yun. Hindi man umulit or umulit man, everything's gonna happen for a reason, pahayag ni Xian sa entertainment press nang tanungin kung namatay na ang love sa dating karelasyon, posible pa kayang ma-repeat yung love. Sumingit si Jennylyn na nangyari sa kanila ni Dennis Trillo na nag-repeat ang love nila sa isa't isa. Kami ni Dennis, di ba, ganun. Nanalo ang pagmamahal, tugon ni Jennylyn, lahat nga po ng mga pangyayari sa buhay, it happens for a reason. So, we just have to move forward kung ano man po yun. Tugon ni Xian sa tanong kung open siya sa posibilidad na magmahal uli sa dating nakarelasyon, tinanong ng isa sa mga showbiz writers, si Xian, kung okay lang ba siya matapos ang hiwalayan nila ni Kim. Dapat naman talaga okay, tugon ni Xian, we just got to work. People working. Yun naman yung gusto natin, work on yourself and just keep on doing different things, doing different projects, keeping busy. Tugon niya sa tanong tungkol sa plans for 2024, sabi niya, katulad nga po ng paulit-ulit ko pong sinasabi. Lahat naman po ng bagay sa buhay natin nangyayari for a reason. Hindi man natin alam kung ano yung rason na yun, ngayon, yun po, all we have to do is to move forward for whatever it is. Kailangan lang po talaga nating maging masaya muna. Unahin muna natin yon, sagot ni Xian sa tanong kung nasa estado na ba siya ngayon ng moving forward. Hindi na sinagot ni Xian ang paulit-ulit na tanong ng entertainment press kung masaya na ba siya. Matatandaang matapos ang halos 12 taon na pagsasama, kinumpirma ni Xian at Kim ang kanilang hiwalayan sa kani-kanilang Instagram account 2 araw lamang bago ang Pasko. Hindi binanggit ni Kim ang dahilan ng kanilang hiwalayan, pero makahulugang sinabi niya na minsan hindi umano sapat ang pag-ibig. Sa isang episode ng Showbiz Talk Show ni Cristy Fermin, makokompromiso umano ang career ni Xian kung magdesisyon si Kim na magsalita tungkol sa kanilang breakup, ani Cristy.
Meron source ko nagsabi, mabait itong si Kim Chiu. Respetado niya ang kanyang kapwa. Edukada siya kapag ito ang nagsalita. Matinding pasabog ang kalalabasan. Kapag nagsalita na raw si Kim Chiu, goodbye na sa kanyang karir si Xian Lim. Ano kaya ibig sabihin nun?
Naintriga naman ang co-host ni Cristy, na si Romel Chika, kung ano ang matinding pasabog ni Kim, anya, naku, nay. Ano kaya yung sasabihin na gusto nating malaman at ipapaalam sa atin ni Kim Chiu kapag nagsalita siya? Ano ba yan, naku? Iba-iba tayo ng iniisip, say pa ni Romel, totoo.
Totoong-totoo yan, pagsang-ayon naman ni Cristy. Sa huli, pinuri ni Cristy si Kim dahil napakabait umano nito, napatunayan na raw ito ni Kim noon nang maghiwalay sila ng kanyang dating real and real life love team na si Gerald Anderson dahil wala umano itong sinabing masama laban sa aktor. Anya, alam mo, ano eh, mabait itong bata na to, sobra. Kahit nung naghiwalay sila ni Gerald Anderson, hindi natin siya inasahan na nagbuga ng kung ano-anong salita laban sa kanyang ex. Diba? Kaya naman maganda ang takbo ng kanyang karera. Sinusuportahan siya ng ating mga kababayan, dagdag ni Cristy. Sinabi naman ni Cristy na mukhang nagising na sa katotohanan si Kim, at tuluyan na nitong iniwan si Xian. Anya, ewan ko lang this time ha. Dito kay Xian Lim. Kasi mukhang pabor sa kanya ang lahat ng tao, na mabuti naman nagtanggal ka na ng helmet sa ulo. Nauntog ka na sa katotohanan.